Hello mga mahal! Welcome to my channel! Siya nga pala mga mahal, sana ah, meron po akong bagong video at sana magustuhan niyo mga mahal. Thank you mahal, and please huwag niyo, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell. Thank you! Mwah! Let's watch this!
Hello mga mahal! Welcome to my channel! Dito po ako ngayon kasi nakabase po ako today kasi you know that try ko po mag-follow up sa post office namin to sa Iligan City kung nakarating na nga ba yung ano ko, yung yung pin code ko sa Google AdSense. Kaya tara na, lakbay na tayo. Ay, mil. Ay, paita. Sarap sa bukid. Patungo dun sa may alay na motor.
Yes, mga mahal, um, palpak. Babalik kami niya hapon kasi wala yung lalaking taga, ano, taga-deliver ng ano namin, by barangay kasi yan. So, parang nawalan ako ng pag-asa. So, wala pa daw. Kaya sa ngayon, gano'n na nga. Walang nangyari. So, punta na ako ng palengke. Bili lang ako ng ulam para mamayang gabi. Parang nanghihina ako. Excited pa naman ako tapos wala naman pa pala. Gutom na tuloy ako. Alam niyo bang hindi ako kumain ng pangtanghalian? Kasi, yun nga, excited. Kasi one month ago, one month ago na. Hang, lagpas na one month. So, kala ko nakarating na. Yun pala, wala pa. So, ngayon, punta na ako ng palengke. Mamamalengke na lang ako mga mahal ng ulamin. Sige, sige, mamaya na lang. Hello mga mahal, dito po, dito po kami ngayon sa gamit ko kuan diri kanang pants.
Oh, pansin na.
<laughs> Pants pa ba? <laughs> Nakamit ko og kuan diri taga Iligan. Nakurat ko nakaila siya sa akin. <laughs> So, ito kasi kakain ako kasi nagutom ako, galing ako sa sa post office. Nabu- nabulaga ako, wala pa pala yung pin code. Naulawan ko kadyot. So, dahil sa pagkabulaga ko, nagutom ako, so kakain ako ng humbe. Ana?
Hindi.
Humbe, tsaka kanin. <laughs> Lo, eh, dadali ko kay akong anak ni ka dito, baka umiiyak na ba? Kasi tumawag na kasi banak yun na umiiyak na daw yung bata.
Gumaganda po si Mahal ngayon.
Lo, eh, huwag kang ganyan.
Nasa vlog na niya ako.
Ayan, makikita natin mamaya, di ba? Or, kasi yung gutom ko, so kain ko na lang ito.
Hi, mga mahal.
So nakakita pa ako ng pants dito. <laughs>
Oh, yan. Mag-subscribe na rin kayo. Charot.
Mag-subscribe na rin ka sa kanya. Ano ka channel mo?
Angie Pangga.
Angie Pangga. Oh, panggaan nyo na siya si Mahal Angie Pangga. I-subscribe nyo na.
Uh, Pangga it means mahal din.
Tsaka, mm, i-click nyo rin ang bill niya.
No. Thank you.
<laughs> Oh, ha? Sige, kain mo tayo kasi ang gutom-gutom na.
O di, magnganga ka da ron. Bang, malipay, malipay kita akong auntie ba, makita sa mo ha.
<laughs> Gatubang. Diba? Makurat dito siya.
Shock pa ka? O dapat ang artista, dili na ma-shock, may nag-normal na na.
Wala mo kung bakit agad kaya. <laughs> Wala na ko sa unag karon.
Di sige, tutong ko lang. Siya man siguro ni oh, nambok man ko na, na nagwapa ba?
Okay, di, gwapa ka dyan. Gwapa gyud sa una. <laughs>
Kapag gyapon niya gara man gyapon.
Balo ko kay basta sawayan ko ron unsa. Balik ka na. Artista na na unsa naman nimo ron. <laughs> Pangit naman kayo. <laughs> Ano maulo.
Di man good.
Al, nakauwi na rin nakit sa bahay. Hello, Baby Jamaica, hello. Hello, hello. You know mga mahal, napalpak yung lakad ko kasi sabi balikan daw alas kwatro. Eh, ang layo-layo sa amin kaya hindi na ako, hindi na ako bumalik. Uy, dumiretso na ako sa bahay. Umuwi na ako kasi si baby iyak na iyak na. Naghanap na aking tutoy. You know what, mga mahal, di ko kasi sinabihan ko kasi na wag na lang ipalahos dito yung ad, Google AdSense sa aming barangay kasi hindi pa kami masyadong kilala dito. At baka naman pag makarating, so hindi makarating sa akin kasi hindi ako kilala nga. Mm. Kaya sabi ko doon sa post office na ako na lang ang pupunta doon. After one month ago. Yes, at saka nag one month ago nga. Yun nga kanina, yun na nga. Pinuntahan ko doon. Naku naman, minalas naman talaga. Wala naman pala yung lalaki. Nag-deliver din sa kabukiran. Kaya hindi ko siya nakausap kung nakarating na ba talaga. Kasi sabi kasi niya, pag makarating na daw, sasabihin niya sa akin, i-text niya sa akin. Pero yun nga, sinubukan ko lang i-follow up doon kasi baka nga nakalimutan, di ba? Kasi one month pa eh, di ba? So baka nakalimutan. Eh, papunta ko naman doon, wala nga siya. So yun, nagutom ako bigla. Kaya pumunta ako ng palengke. At sa dihang, tinareng, kumain ako ng palengke, sa palengke. Nag-order ako ng kanin kasi sobrang gutom much kasi umalis ako ng walang tanghalian. Kaya nag-order ako ng isang kanin, tsaka ulam. At yun ako, nagulat ako kasi walang upuan. Bigla akong kinaway ng idol. La idol daw. <laughs> Nakurat talaga ako. Sabi niya, idol, dito tayo upo, idol. Ako, alo, ay, yun na nga talaga. Idol daw. So nagulat naman talaga ako. Kasi yun nga, ayun. Nagtsikahan kami, nagtsikahan hanggang sa, yun nga, pagtsika-tsika namin, so napaturo siya sa akin, paano nga ba? Paano nga ba mahal? Ah, sabi niya, paano nga ba madam? Sabi ko, wag mo naman akong madam-madamin dyan. <laughs> Madam-damin siguro kamo. <laughs> Mahal na lang. Madam ka dyan, ibuslot nga yung bulsa natin. <laughs> Ayun, mahal yung tawag niya sa akin. Ayan, kumain kami, chika-chika. So yun na nga, napapaturo sa akin kung pagtatanong siya kung kailangan ba talagang makuha ang one thousand subscribe, one thousand, one thousand subscribers, uh, tsaka four thousand watts hour bago ka maging YouTuber, ganun sabi niya.
Sabi ko sa kanya, hindi naman sa ganun na bago mag-YouTuber. YouTuber ka na nga. Kaso lang, kasi ginawa mo na pag YouTube, di ba? So, kailangan mo talagang kunin yung kuta ni, ni YouTube na one thousand subscriber tapos four thousand watch hour. Kasi, di ka makakasahod, di ka, di, di ka makakapartner ni Google AdSense kung hindi niya ma-approve niya ano mo, kung hindi mo makuha yung quota ni Y T. So, kahit na maliit naman yung mga views mo, ah, tuloy-tuloy ka pa rin mag-ano, tuloy-tuloy ka pa rin mag, ano ba yan, mag-post. Kasi lahat ng mga videos mo nagka-counted din iyon. So, pero actually, para sa akin, pag pumasok ka talaga sa YouTube, huwag mo talagang isipin na ganun. Huwag mo talagang isipin na, ah, papasok ka, gagawin mo yon kasi may sahod. Huwag mong isipin yan mga mahal. Isipin mo, ah, gagawin mo yan kasi masaya ka. So, kung may blessings, siyempre, natural naman talaga yun. Darating naman talaga yung sahod, di ba? Kung makuha mo yung ano, pero huwag mo yung isipin, huwag mo yung asahan muna na, na ano, yun. Kasi, ang isipin mo yung, yung ma-, maka, makagawa ka ng makakaaliw na video, yung bang magugustuhan ng mga tao at nakapagpasaya ka ng mga tao, mga mahal. Huwag natin isipin na may sahod tayo. Diba? Kasi natural naman talaga yan eh. <laughs> Yung yun, sabi niya, oh, ganun ba talaga, ganun, ganun, ganun. So, sabi ko naman sa kanya, tapos ang kumain, mamadali akong kumain. Ah. Kaya yun, sabi ko sa kanya, so, maghihiwalay-hiwalay na tayo kasi ako'y nagmamadali pa kasi Baby Jamaica ko'y umiiyak-iyak na, naghihingi, naghanap ng tutoy ko. <laughs> Ayun, kaya nagmamadali ko, sabi ko sa kanya, mag-ingat ka. Bye, madam, mahal. Sabi ko, huwag mo nga itong tawaging madam. Mahal na lang kasi, nakakahiya. <laughs> Ayun, nag, nagbulag-bulag na kami. Kaya, siya nga pala mahal, salamat sa lahat. At saka, syempre, um, sana, darating na talaga yon, di ba? Kasi, one month, siguro, kasi sabi ng iba kasi, kadalasan katagalan daw is three months daw bago matanggap. So, siguro, kasi one month pa naman, baka nga matagal pa. Kaya, papaalam na kayo mga mahal. Thank you so much for watching and uh, sana wag nyo skip mga ads mga mahal. Thank you! Bye!